Two thousand years later.
So ayan, good morning mga Lods. Uh, sa araw na ito ay may pupuntahan na naman kami. May training sila ngayon. Pero bago kami pupunta ng training, uh, may nag-iimbita sa atin na makikipaglaro daw ng bilyar. So tara, uh, pupunta na ako dun sa motor. Uh, ayan, uh, maiwan yung aking asawa dito. Maiwan sa tindahan. Sigurado nga, mamaya, alis na kami. Bye. Ay, sarap. <laughs> Uh, sa mga yan, alis na kami. Hindi yung aking anak sa So let's go. Tara. Pinatayin ko ba mga Lods? So mga Lods, uh, nandito na kami ngayon sa Cubao. Uh, meeting place daw namin sa ano, Jollibee. Yan, kasama ko nga kaya anak. Sa Jollibee daw kami. So puntahan natin sila. So nandito daw sila sa Jollibee. Uh, ayun, ayun na yung mga <laughs> makakalaban natin. So papasok tayo ng Jollibee. Basta naghihintay. Ay, ay, nandito na pala sila. <laughs> So ito yung makakalaban natin, si Roque. Kami sa bilyaran. Ayos. Ayan.
Oh yes!
Kasama namin si Ate King.
Ayun, di sa dulo.
So dito na kami mga Lods sa loob ng mismong bilyaran. Andito na rin yung aking mga kalaro. So start kami. One zero. One zero. So ito na mga Lods, ha, akong unang sumargo. At ayan, ah, tumitira na si ano, Roque. Ah, medyo hindi mo talaga pwedeng ano, ka, pagbigyan ng tira kasi nga may galing din yung bata eh. Medyo umuubos din ng bola. So kailangan ingat tayo sa tira natin. So ayan, ah, tuloy-tuloy na kaming ah, naglalaro. Ah, kaya mga Lods, naglagay ako ng voice over kasi medyo ano eh, may music yung bilyaran, hindi ko napansin eh. Medyo alam mo naman, pagka tayo monetize na, mahirap pag may music. Baka tayo ma ano, copyright. So ayan, uh, lagyan na natin ng voice over. Pero ito nangyari sa aming laro mga lods. Pero hindi lahat ng laro namin ay aking ano, in-upload dito kumbaga sa ano. Yung iba yung highlights na lang, yung mga nakikita ninyo. So yan mga lods, panoorin ninyo ang aking uh, video. Hanggang sa dulo, panoorin ninyo kung ano nangyari sa aming laban. Mga pala mga lods, uh, update ko lang kayo. Ito palang aming laban ay race to five lang. So kailangan ano, mabilisan lang dahil nga dalawa ay bali tatlo itong makakalaban ko. Isang uh, dalawang binata at uh, isang uh, kadaddy ko rin, si Daddy Kin. So ayan, uh, after nito pag natapos kami ni Rocky, may isa pa uli akong kalaban. Kaya mga lods, panoorin ninyo ang aming highlights sa aming laro sa may bandang Cubao ito eh. Ah, uh, medyo magandang lamesa kasi nga uh, star tong pinaglalaroan ni Man Maxima eight. Medyo maganda talaga ang lamesa. Uh, sulit ang aming uh, laro dito. Hindi kami nahirapan dahil nga medyo maliwalas naman yung lugar. At saka ano, maganda dahil nga medyo ano tayo dito, uh, naka-aircon tayo dito. Uh, medyo maganda yung linya talaga. So panoorin niyo mga lods, uli ang aming video. Katulad yan, tumitira ako ngayon. Ayan, panoorin niyo pa anong ginawa ko dyan. Kumbaga sa ano, sumobra kasi ang aking prepare dyan. Kaya ang ginawa ko, pinahan ko yung nuwebe. Medyo alanganin kasi kung tutuusin talaga hindi dapat dyan prepare. Sumobra mga lods. So ang ginawa natin, hindi ang nuwebe dito sa corner pocket, sa left corner pocket. Ayan, panoorin nyo, pumasok siya. Pagdating naman sa G's, ayan, sumobra naman ulit. Kaya nag-decide ako na ano, sakto sa bang shot eh. Doblete kumbaga sa Tagalog. Kaya ito yung doblete ko yung mga lods. Panoorin nyo mga lods. Doblete ko. Kaya tuwang-tuwa nga kayo nga kung napanood niyo. Kasi siya ang videographer dyan sa lahat ng yan. So ayan mga lods, sumargo na naman tayo. Panoorin ninyo. Ayan. Uh, puro highlights lang naman yan mga lods. Hindi talaga full game namin yung laban. Kumbaga sa ano, yung ibang highlights na lang. Kasi nga siyempre medyo mahaba. At saka yung uh, loob ng bilyaran may music nga kasi. Kaya ito, napansin nyo, voice over ang ginagawa ko. Ayan, medyo sumablay ako dyan. Ah, hindi, may pumasok pala. So, titrahin ko ulit ang uno mga lods. Ayan. Panoorin ninyo mga lods. Ah, hindi lang ako ang nilagay dyan na highlights. Ah, kumbaga sa pati yung mga kalaban ko, nandiyan may mga highlights din sila. So, panoorin niyo mga lods sa ang aming laro. Ah, hindi naman kami ganong kagalingan talaga. Eh, medyo nakakaintindi lang sa bilyar, marunong lang. Pero ito kasi, ah, ito yung aming libangan habang ah, kami naghihintay dun sa aming mga anak kasi nga ah, aming mga anak ay mga membro ng ah, isang grupo ng Electro Grovers. Ah, alam niyo naman kung Ah, gaano kakilala yung grupo na yon. Ah, ngayon habang sila nagti-training doon sa ano, kabila, kami naman dito sa bilyaran nagre-relax muna habang walang ginagawa. Kasi mamaya after nito mayroon na naman silang gagawing audition. Siya nga, speaking of audition mga lods, maraming duma- dumadating ng mga kabataan na mag-audition na maging uh, membro ng grupo ng aking, ang tawag nito ay E G, kumbaga sa Electro Grovers. Uh, panoorin nyo mga lods, si-search nyo na lang sa YouTube and sa F B, makikita nyo ang uh, Electro Grovers. Mga, almost mga bata lahat. So mga lods, panoorin nyo ang aming laban. <laughs> Medyo napahaba ang aking kwento rito dahil nga ang hirap talaga pagka hindi mo i-voice over. Wala talagang uh, matatapos na uh, laro ito kasi nga puro ano lang to, highlights na nga lang talaga ginagawa natin. So ito mga lods, tuloy-tuloy tayo. Ang kalaban ko dito ay si Daddy Kina. Uh, medyo ano to, uh, akala ko pinartidahan na ako. Kinakaliwa niya kasi yung pala talaga kaliwete siya. So panoorin niyo mga lods ang aming laban dito. Medyo enjoy kami kasi nga uh, may ano kami, uh, kasunduan na pag natatalo, uh, meron lang ano, uh, kasunduan na hindi naman pera. Kumbaga sa ano, may kasunduan lang kami. Siyang taya, pagka na, natatalo, kakain kami sa Jollibee mga lods. Siya magbabayad, kaya humanda sila. Gagalingan ko mga lods. <laughs> So kayo mga uh, Daddy Kin at saka si Rocky at saka si Dean, galingan nyo rin. Kasi pag uh, kayo natalo, Jack, mabubusog ako sa Jollibee. So may mga lods, uh, medyo talagang nakikita ko parang ginalingan din ni Daddy Kin eh. Uh, mukhang seryoso. Uh, nakikita nyo mga highlights. Ayan, nabudget ako dyan kaya tinutok ko kay Daddy Kin. Pero naka-counter naman ako dyan. Ayan. Ah, sinisikap ko rin naman talagang manalo siyempre kahit alam mo sino. Ito yung friendly game pero siyempre kailangan natin manalo. Kasi nga siyempre hindi naman sa sinasabing tagisan ng magagaling. Kumbaga sa ano, tagisan lang ng, ng ano, medyo nakakaintindi at mga marunong. Ayan. Ah, medyo magandang posisyon natin dyan dahil nga nakatutok yung bola. Medyo may spot na pwede maging maubos itong ano, limang bola na ito. Ayan, maganda. Sana hindi tayo sasablay dito sa limang bola. Ah, magandang posisyon eh. Ah, ito yung pagkakataon ko para Madali ko. <laughs> Best of five lang kami. So, naka ano na kami. Naka, nakadalawa na. So, pag natalo ko siya ngayon, ay uh, three one na magiging standing. Ah, siya nga pala mga lods, ito ba na pala ang kalaban ko ngayon? Si Dina ang kalaban ko ngayon, ayan. Makita ninyo, uh, gumagawa siya ng doblete. Ayan, sa pangalawa niyang tera. Ayan, dinoblete niya uli. So magaling talaga mga lods. Pero tinalo ko siya dyan mga lods. Ah, maraming salamat sa inyong lahat.
So ayun mga lods, tapos na kami maglaro. So, so mga lods, maraming salamat. Pupunta na kami ngayon ng uh, studio. Ayan sila. Maraming salamat din sa mga uh, nagyayang makipaglaro sa akin. Thank you very much. Lalo sa mga batang may potential talagang uh, maging manlalaro. Actually, ang bilyar hindi naman talaga sugal eh. Iyan ay libangan. Try mo. Mainit nga lang. Pero pwede nyo tingnan kailan mainit. Akit na kayo. Andito pala kami ngayon mga lods sa ano. Uh, after kami magbilyar, ah, pumunta muna kami ng studio, studio ng anak ko kasi nga naipa-audition ngayon ng Electro Groovers. After nitong audition na to, uh, papunta naman kami ng training kasi may training sa mamaya para sa D S competition. Makikita niyo mga lods, ang dami mga bata nga mag-audition sa Electro Groovers. Okay mga lods, update ko kayo mamaya pag nasa ano na kami, nasa The Box, doon kami magte-training mamaya.
Thank you for watching.